Bye-bye. Bye-bye.
Yo, what's up mga kataktak natin dyan? What's up, what's up? Today's video natin ay ipapakita ko sa inyo ang kinikita natin sa ating paglalamove. So tara, kunin na natin ang ating first booking. Dito yan sa Balibago. Let's go!
Your destination is on the left.
Gaya ng ano kasi, medyo malaki eh. Parehas lang po ito, sir.
Try ko ma'am kung kakasya kasi baka masira eh.
Kaya hindi niyo na po siguro isara kasi may titignan na yung rate. Yan.
Ah, sige.
Tapos yung isa po, parehas lang po yan sa pamantasan. Yung ito, yung may pangalan, iiwan lang po yan sa guard.
Ah,
So dito po, hindi na, ito yung babayaran ko ang DF, yung isa.
ah, sige po.
Doble po yung babayad, bali doble ang babayad kasi dalawang booking. Ito po dito, ito po, ang magre-receive, yung nandun mismo sa booking.
So yun, dalawa ang customer ni ma'am. Dalawa ang pinadala niya sa akin dito sa papuntang Cabuyao. Bali, dalawa din ang kanyang bayad. Isang 100 at isang 78 pesos. So meron na agad tayong 178 pesos, Balibago to Cabuyao.
Sir, iwan ko daw po dito, sabi ni Ma'am Miss Ira. Kukunin na raw po niya. Opo, bayad na po. Ito po, ito po. Opo. Opo.
Ayan, na-deliver na natin ang una nating booking at nandito na tayo sa Southville, Cabuyao para kunin yung pangalawa nating deliver papuntang Calamba. 103 ang kanyang rate. Let's go!
Ito lang po. Sige po, thank you po. Ano naman?
Ayan, nandito na tayo sa Villa de Calamba. Nadala na natin yung deliver. Nalimutan ko lang yun yung camera ko. Pero nabigay na natin sa customer. Yan, nabayaran na rin tayo ng 103. Proceed na tayo sa pangatlong booking. Let's go!
Opo, Labrilla po.
Sa AUP po ng Silang dadalhin. So, thank you po.
Ayan, nakuha ko na yung pangatlong booking, Calamba to Silang sa may AUP, makalagpas ang Nuvali dadalhin. Tapos meron pa akong isang nakuha dyan na Calamba to Santa Rosa naman sa may Amira Home sa may Sinalhan. Kukunin ko na rin muna yon bago ko deliver. Andito na ako sa pangapat na booking, kukunin ko na yung item bago ko dalhin yung pangatlong booking ko sa may Silang. Ang rate nung sa may Silang ay 147, tapos itong pangapat ay 135. Yan, nakakaapat na booking na tayo mga kataktak. Kukunin ko na yan.
Na naka parang pack ng ano to, ng burger.
Hindi ko na bibilangin ito, sir, ha?
Ah, okay na yan.
Okay.
Yan, nandito na tayo sa Amira Homes at nadala na natin yung pangatlong booking dun sa Silang.
1, 2,
Hindi lang natin na video kasi naglolo ko tong GoPro Hero 25 natin eh. <laughs> Pero nadala na natin at nabayaran na tayo doon.
3,
Proceed na tayo dito sa pangapat na deliver natin.
4.
Malapit na. Bago meron pa akong isang nakuwang booking, ang pick up naman ay sa Garden Villas.
Okay.
Ang drop off ay sa may Golden. So yun ang last delivery natin nito mga kataktak natin. Yan, nandito na tayo sa may Golden City sa pang limang delivery natin at last na deliver natin. Kasi uuwi na ako pagkatapos niyan eh. Hindi natin na video ulit yung pag-pick up kasi nga naglolo ko tong GoPro Hero 38 natin. <laughs> Kaya sa mga mayayaman dyan, baka pwede nyo akong sponsor ng action cam. Yeah.
Bango. Bango ng saging. Tao po.
Yan.
Black. Teka lang po. Ano? Kay Ma'am Judy po.
Oo.
Judy Boncan. Dito po. Bayad na po ito. Saging po.
Ah, pinalalamove. Hindi nga natin hindi natin. Sige, salamat.
Medyo mabigat, ma'am.
Yan, na-deliver natin ang pang limang delivery natin at yan, pauwi na ako niyan. So nakalimang delivery tayo. Isang 178, 103, 147 at 135. Tapos last deliver natin ay 70 pesos. Total natin ay 633. Lumabas tayo ng 12 at nakauwi tayo ng 4, pasado 4 ng hapon.
At yan ang kinita natin ngayon sa paglalalamove natin. Hindi pa doon kasama yung tip kasi hindi ko na rin na alam kung magkano yung tip natin. Tinuos na lang natin yung mga base rate natin. Yan. Next video natin, itatry natin mag-delivery ng buong maghapon. Titignan ko kung kakayanin ng aking action cam para ma-vlog din natin yung kita ng buong maghapon kung nakakamagkano naman tayo, mga kataktak. So yun, malapit na ako dyan. So thank you and support me please.
Bakit?
Watch, like, share, Kanor Motovlog. Let's rock and roll!
Nagkape. Kaya ako laman ka.
<laughs>